Ng ating binabantayan yung pong aktibidad ng, kan, ng Bulkang Kanlaon na kahapon po ay nagbuga ng uh, napakakapal na sulfur dioxide. Nasa linya na po ng ating komunikasyon si La Carlota City Mayor Rex Jalando-on. Good morning po, Mayor.
Good morning po. Good morning po. At salamat po sa sa pag uh, time to opportunity na magbigay ng kaalaman dito sa amin kung ano nangyayari.
Mm-hmm.
Salamat po.
Uh, yes po, salamat din po, Mayor, sa pagpapaunlak po ng, panay ng panayam dito po sa programang Usapang Tol. Kamusta po, uh, Mayor, ang sitwasyon po sa inyong lugar?
Ah, kahapon kasi kahapon, although hindi nag-increase yung alert level, alert level two pa rin, uh, yung pinakamalaking uh, degassing, yung sulfur emission, yung mga almost ten thousand tons yung isang araw ng kahapon, no?
Mm-hmm. Aha. Yes, almost ten thousand.
Sa tatakama meron namang mga na-felt namin yung volcanic quakes, nag-increase yung volcanic to thirty-seven yata, no?
Mm-hmm.
From around uh, previously, before the uh, eruption, yung phreatic ng June three, one thousand lang yung average, and then nag-increase into uh, three thousand ngayon kagabi, nine, almost ten thousand na yung ano, tons, yung sulfur emission eh.
Aha. Mm-hmm. Aha. Aha.
Saka merong increase ng volcanic quakes. Kung merong mga strong smells ng fumes doon sa mga barangay ko malapit na apat na barangay.
Mm-hmm. Aha. So you confirm, uh, so you confirm, Mayor, na nangamoy asupre, yung asupre po, eh umabot dyan sa inyong uh, barangay.
So yun, preparado pa rin.
Meron pong report ang Phivolcs eh. Meron daw, na-monitor daw po yung amoy ng asupre sa Barangay Araal at Barangay San Miguel, dyan po sa La Carlota.
Yeah, apat na barangay, uh, Yubo, Araal, uh, Yubo, uh, Araal, Hagimit at saka San Miguel.
Mm. Ah, apat na barangay. Oho.
Uh, kaya kagabi na mga ten siguro yun, suspend ko na yung klase no level sa apat na barangay yan, no?
Ah. As,
So para at least makaprepara, ma, hindi na maglalabas yung mga bata natin sa ano, papunta ng school.
aha.
Today suspended yung klase. Kagabi ko lang sinuspend mga ten P M siguro.
Mm-hmm. Ano po yan? Uh, city-wide po declaration yung uh, class suspension, Mayor?
No, no, si, no, no, apat lang barangay, apat lang barangay, all, all levels yung high school saka elementary.
Yung apat na barangay lang. All levels.
Oh, apat na barangay lang yung fourteen barangay yung La Carlota eh.
Ah.
Apat lang yung sa taas, more or less sa ngayon.
Mm-hmm, mm-hmm. Oh, me oh, medyo uh, mataas din po itong mga insidente ng volcanic te- tectonic earthquake. two hundred eighty-eight ho ito na na-monitor po ng Phivolcs.
Yeah.
Naramdaman ho ba dyan sa inyo yung pagyanig?
Yeah, yeah. Sa dito sa poblasyon, hindi doon sa taas na naramdaman nila sa mga barangay namin doon sa taas, sa dalawa, especially Yubo at saka Araal yung pinakamalapit na barangay.
Mm. Aha.
So na-felt ng tao doon yung ano, yung quakes, yung tremors.
Aha. Mm-hmm. Ayun, pero narinig niyo ho yung dagundong. May, meron ho kayo na-monitor na dagundong mula dun sa bulkan?
Yeah, yeah, na-monitor yung ano, yung ano, na-monitor yung ano, yung increase ng ano.
Aha.
Ah, uh, dito pero wala dito sa poblasyon namin eh, doon sa ano, almost mga fifteen kilometers yun eh sa pataas uh, from where I'm staying now.
Aha, aha. Aha. Opo. Mm-hmm. Ang binabanggit po ng PHIVOLCS, Mayor, eh posible daw po yung uh, eruptive unrest. Kaugnay po niyan, kamusta na po ang ginagawang paghahanda po ng inyong lungsod, uh, Mayor?
Yeah, uh, actually, uh, tumawag na yung D S W D director, uh, director namin, yung Regional six Director, si Director Chete.
Mm-hmm.
Kaga, uh, kahapon na ready na yung uh, food packs na non-food packs na ano, anything uh, L G U needs, uh, uh, okay lang sa D S W D doon sa region.
Mm-hmm. Apo.
At sa amin, nakaprepara kami. Kasi ngayon, uh, S G L G validation today namin, national validation for S G L G.
Wow.
So, uh, dala na yung disaster management timing nung ano, naka-preposition na yung lahat, naka-ready na yung ano.
Mm-hmm. Yun. Aha.
Increase mag-alert level three tayo, meron tayong isang sitio doon na uh, forced evacuation talaga. Isang sitio yung malapit at saka uh, force yun.
Yun.
At saka yung alert level four na, apat ng barangay yung ano, yung panawag forced evacuation na natin, yung preemptive lang yung alert level three, isang sitio lang yung uh, pan, yung ano, yung uh, pan, yung mandatory na evacuation.
Aha. Actually, mm-hmm. Aha. Yung, yung ma-evacuate ho.
Preparado tayo, transportation, saka yung uh, disaster center natin, preparado na sa mga personnel natin.
Mm-hmm, mm-hmm. Ga- gaano karami ito, Mayor, itong sitio na uh, sasailalim sa forced evacuation? Gaano po karaming mga residente po yan pagka naging alert level three po ang bulkan?
Ah, yung dalawang barangay yung pinakamalapit kasi wala kaming tao doon sa four kilometer permanent danger zone sa La Carlota eh.
Mm-hmm. Aha, aha. Mm-hmm.
As, uh, except sa yung ibang L G U. Meron kaming dalawang uh, sitio na within sa six kilometer yung evacuate natin.
Aha.
No?
Aha.
Ah, yung household siguro, more or less mga yung isang barangay, mga four, mga four, uh, isa mga two thousand six, saka yung dalawang mga four siguro.
Ah, marami-rami din.
Marami, marami.
Marami-rami rin pala, Mayor.
Marami tayo.
Oho. So,
Kaya apat na barangay eh, kung meron talagang uh, yung ano, yung eruption, apat yung mapektuhan natin dito.
oho. So, naka, ano na po, no?
Uh,
Naka in place na po. Uh, nabanggit nyo kanina, naka-preposition na po yung mga relief goods at pati yung pagdadalhan, pagdadalhan sa kanila na.
yeah, yeah, yeah. Yung personnel natin, yung yeah, pag alert level three, pag alert level three tayo, mag-operate na tayo sa kwan.
Mm-hmm.
Pero ngayon, continuous monitoring yung atong City Disaster Team, yung op operation center.
Aha.
Continuous monitoring twenty-four hours yun, twenty-four hours yun, hanggang twenty-four hours yung monitoring kasi. So, yun lang kwan, yun ano, uh, preparado naman lahat yung transport, saka evacuation center natin sa ibang barangay, kung ano yung saan.
Kas Aho.
Kasi we had that experience June three, eh.
Mm-hmm. Aha.
Although phreatic lang yun, pero we had that experience and we have uh, we have uh, realigned our, our disaster plan according sa para na-experience natin yung actual experience.
Yes, yes. Correct. Mhm.
So at least preparado tayo.
Aha.
But that, uh, uh, it's not uh, un- until we experience it totally, totally the ano, the ano, you cannot say that you're one hundred percent uh, pre- preparado. But at least uh, in plans, uh, nando na.
Yes. Aha.
Nando na, na-correct na yung ibang measures at saka prepare na yung ano, yung lahat.
Mhm. Aha. Yes, Mayor, kasama ba yung mga hayop sa mga i-evacuate kung kinakailangan, Mayor?
Iya, kung kakailangan, kasi yung ang, ang usual practice dito is yung mga kambing at saka aso, mga pusa lang din nila, hindi naman nila dinala yung mga malalaking kuwan eh.
Aha.
So meron tayong meron tayong uh, animal uh, center, yung parang yeah, parang ano kung dadalhin din nila, and then nakamuha na kami sa mga transport group na yung mga pa, yung yung ano nang yung nag nag uh, nag-transport ng mga ano mga karabaw at sa kuwan, meron na kami M O A, anytime pwede natin ma-invoke and then madala natin yung ibang hayop na gusto nila.
Shelter, aha. Aha. Mhm. Opo.
But uh, then ang priority is human being eh, kaya yung ano, yung ano, ang tao muna, tao muna.
Yes, yes. Mhm.
So kung dala nila yung aso nila na kaibigan nila, pusa or whatever, meron tayo sa gilid, gilid ng evacuation center, meron tayong doon sa kwan.
Aha. Aha. Mhm.
So yung, yung mga full ruminants, another transport yun.
Opo. Ah.
Meron na tayong mga M O A doon sa mga transportation na ano, naghahaul ng animal.
Mhm. Balikan natin, Mayor, yung uh, class suspension. Uh, yan po ba indefinite din, uh, Mayor? Dun sa apat na barangay?
Hindi pa, hindi pa, ngayong araw lang, ngayong araw, ngayong araw lang yung suspend ko, kagabi lang yung suspend ko eh.
Okay.
So ngayong araw lang yung suspension ng klase sa all levels sa four barangays.
Mhm, mhm. Apo.
So let's wait and see uh, kung ano yung mangyayari. Pero yung ibang mga, uh, ang, yung yeah, advice is usually is mask, eh, probably N ninety-five, no?
Aha. Wait and see, ano ho?
And then uh, stay indoors lang.
Mhm.
Klase lang muna, walang klase lang muna yung sinuspend ko on all levels sa apat na barangay.
Aha. Hindi. Aha, yun din ho pala, um, uh, Mayor, kayo po ba ay namahagi na rin ho ng mga face mask dun sa mga barangay na apektado po nitong...
Yan, nandun, nandun sa mga barangay, meron na tayo, meron na tayo dito.
Aha.
O kung hingi yung barangay, kung kulang, nandun, nandun sa mga barangay natin, meron na tayo, naka-prepare doon.
Aha.
Sa disaster plan nila, nandun, nandun din.
Ah. Okay, okay, Mayor. Nung pagputok po kasi nung Hunyo, nitong eh, phreatic eruption, nitong uh, Mount Kanlaon, oho, eh naging, ang laging malaking hamon, Mayor, yung supply ng tubig eh.
June three. Yeah.
Yung supply ng malinis na tubig. So, kamusta po ang preparation for this?
Yun, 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 na, na, yeah, na, naapektuhan yun ang supply ng tubig namin dito. Pero fortunately, uh, after uh, one to two hours, nag-regain yung isa. Yung isa na problema talaga, no? So, meron akong bagong pinurchase na water tanker at saka upcoming pa yung, yung isa, yung water treatment plant, yung water treatment facility, yung mobile, uh, na, na P O na, pero hindi pa dumarating dito.
Ayun. Aha. Aha.
Yung water tanker lang muna dumating. Dali, dalawa yung bibilhin ko na yung water, ano eh, water filter plant eh, no?
Aha. Mhm.
So yung tanker nandito na, yung isa uh, next year pa bibilhin yung water treatment, yung isa naka-P O pa, yung i-deliver pa.
Mhm.
Sana makakuan. So so far, uh, nandito yung water tanker natin. So more or less, uh, at least prepared naman tayo. Uh, naepektuhan yung ano eh, yung mga basta may merong volcanic quake at saka sulfur, naapektuhan yung water supply eh.
Oo nga ho. Ah.
So may ang yung dalawang barangay, uh, hindi masyado, yung dalawa ma naapektuhan talaga.
Mhm. Mhm.
So prepare naman tayo sa ano, uh, sa mga fire truck natin at saka sa ano. So hoping uh, nothing will happen so, until such time that we complete all those equipment kasi <laughs> ma matagal yung procurement eh.
Yes, yes, of course.
Pero darating din yon, darating din yon.
Oho, opo. May, kasi yan yung isa sa mga ah, ti, ah, naging ano eh, ah, main concern ni Senator Francis Tol Tolentino nung ah, nagkaroon ng phreatic eruption noong Hunyo.
Yeah. Yeah.
Oho, yan tubig talaga.
Yun nga eh, yun nga, nag-decide ko na dalawang water treatment facility, uh, seven million yung dalawa, mga three point five, uh, isa sa dito sa kabila, isa sa kabila, saka water tanker na eight thousand liters, nandito na yung ano na, yung ano, yung water tanker bago.
Oho, oho.
So saka may fire na tayo. So kasi we learned from that experience sa June three, marami kami na na, na-learn doon eh.
Oho.
Although phreatic lang yon, pero we learned a lot.
Mhm.
So we'll try to apply that.
Yes, oho.
We'll try to apply that sa uh,
Kasi nagkaroon, nagkaroon pa rin ho ng lahar flow eh, di ho ba? Nung, nung June.
Yeah, sa amin dito, sa not so dito, sa La Carlota, yung ano, yung ano namin, at saka uh, yung main pipe namin, yung isa, na move na namin sa sa isang isang spring.
Okay. Aha.
And then merong slight discoloration lang yung ano, yung lahar at saka merong ano, sulfur.
Aha.
Unlike yung sa Castellana, talagang ibang L G U talagang ma- malapot eh, yung ano, thick eh, oo, thick talaga, mud talaga.
Ayun ho yung grabe.
Sa amin dito hindi, nag-discolor yung tubig pero uh, pan na rin inang ano, inang hindi palatable.
Mhm. Mhm. Aha.
So nag uh, meron kami ano, meron kami nagpadala din, nagpunta dito Red, Red Cross, D O A, nagpadala ng water tanker, mga inflatable tank, no?
Mhm. Apo. Mhm.
So we learned from that experience a lot.
Apo. Mhm. Lastly, ah, Mayor, kamusta po ba ang lagay ng panahon po dyan? Kasi ang binabanggit ng ah, PAGASA, although ah, bahagi, gawi po ng Eastern Visayas eh, na monitor, malayo pa naman ho yung bagyo, nasa labas pa ng P A R, kaya lang baka raw po palakasin yung hanging habagat. Eh, dyan po ba sa inyong lugar ay nag-uulan?
Yeah, ngayong uma Yeah, ngayong umaga umuulan eh. Ngayong umaga umuulan eh.
Mhm.
Kanina lang uma- umaga, kahapon wala. Kanina umaga pag uh, gising ko, pagtawag, before mo tawag, umuulan eh. Baka ngayon umuulan na uh, mal- maliit na ulan, yung ano, yung eh, kon, uh, ano lang, hindi manipis naman yung ulan dito.
Mhm. Aha.
Kanina medyo medyo malakas. So uh, hoping na I don't know kung maka-help yun sa kon.
Apo. Apo.
Kasi kung uulan eh, I mag, mag ano yung ano i-hit yung asphalt at saka magtatak pro mag, ano papatak dito sa amin, pero kung wala sana wind yung direct, direct depende sa wind direction lang yung ano yung asphalt, no?
Mhm. Opo. Mhm. Op. Mhm.
So sige, ikuha na lang tayo, magprepara na lang tayo. At least inform na yung mga mga uh, kababayan ko dito sa La Carlota, sa in all barangays dito.
Opo, may kababayan po natin. Mhm. Mhm. Opo. Maraming salamat, Mayor. Kami po ay patuloy na uh, mag-aantabay at uh, uh, magmo-monitor at mag, uh, hihingi po ng karagdagang mga impormasyon po sa inyo para din po, Mayor, magkatuwangan po tayo ano, kung ano po yung kakailanganin pa ng ating mga kababayan po dyan sa inyong lugar.
Yeah.
Yan, especially po si Senator Tol, eh, alam niyo naman po, mabilis din pong kumilos po yun eh, pag mga, may mga ganitong klaseng aktibidad po, Mayor.
Yeah.
Aha.
Yeah, yeah. Salamat po, salamat po sa tulong ni Senator Tol kasi nakapunta sa dito sa amin na marami na siyang binigay tulong na A X, M A F, yung Tupad, no?
Aha. Yes.
Marami siyang binigay tulong.
Aha.
Saka sa housing, nagkita na kami, nagkita na kami, napatulong ko siya sa problema ko dito sa housing.
Mhm.
So maraming tulong na binigay ni Senator Tol yun ano, ni Senator Tol dito sa sa L G U ko.
Aha. Opo.
So uh, sabi na lang, maraming salamat sa concern at saka sa mga tulong na ibigay sa, sa mga next na tulong at mo.
Yes po. Yes po, Mayor. Mag Yes po.
So magtulungan na lang kami ni Senator dito, okay?
Mag Aha. Yes po, mag-iingat.
So salamat po. Pakisabi sa kanya, salamat regard sa
Aha, mag-iingat ho kayo dyan, uh, Mayor, at yung ating mga kababayan.
Okay, likewise po, likewise po.
Opo.
Thank you for thank you very much for, for this opportunity.
Opo.
Thank you po. Thank you very much and good morning.
Salamat po. Yan si Mayor Rex Jalando-on, ang alkalde po ng La Carlota City sa Negros Occidental, ang atin pong nakapanayam.
And
Samantala, kaugnay pa rin po, sa kaugnay pa rin pong balita, naitala po ng PHIVOLCS ang magnitude two point two na volcanic earthquake sa Canlaon City alas nuwebe kagabi. Naitala po ang intensity one sa Canlaon City. Kanina namang alas kwatro kuwarenta y sais ng umaga, magnitude two point five na volcanic earthquake ang naitala ng PHIVOLCS malapit po sa lungsod ng Canlaon. So, tuloy